Ayan, magbibideo na naman tayo. Pag-apply ng rebond. Video mo ako, dali. 50%.
Uy, mangilala ko na galing na sa area.
Ayan, apply po tayo ng pang-rebond para gumanda si Mami.
Ang bango naman yan. Asan yun? Parang chocolate.
Sino?
Yung nilalagay.
Chocolate yung nilalagay niya.
Hindi chocolate, hindi chocolate.
Yung nilalagay doon.
Rebond natin si Madam kasi palapit ang fiesta sa kanila.
Pupunta tayo, mamiesta.
Susugurin natin si Madam.
Kapandanan.
Hanapin hanapin yung tsura mo.
Ay, Balangobong Panayan.
Hello, please subscribe my channel. Joanne Vlog. Paki-subscribe naman para makaano tayo, makarami.
Mayaman, pala Amerika.
Makita ko pag ganyan. Diba? Ang dami-dami customer.
Waiting si mother, si father, waiting for his wife. Come on.
Okay na. Thank you, thank you very much. Oh,
Sino may panayan ko si Asi Taxi?
Ayun lang.
Ikaw naman.